Eh, saan tayo pupunta?
Sa Maynila. Di ba sabi nila, ang Maynila raw ang syudad ng bagong pag-asa?
Pag-asa? Magtatrabaho tayo sa Pag-asa?
Hindi. Iba naman yung sinasabi mo, eh, Weather Bureau yun eh. Ang ibig sabihin ng pag-asa, hope.
Ah, sa sigarilyuhan tayo magtatrabaho.
Tulungan nyo! Kawawa naman. Sayang. Tignan nyo kung mabubuhay pa yan! Uno, dos, tres, ocho, nueve, diez! You're out!
Ah! Ay! Ay!
Habala G, habala Ja. Umpa, umpa, ra, ra, ra. Pit, pit, pot, pot.
Aray! Hmm. Ibang klase talaga itong si Don Ricardo, no? Isipin mo, iniligtas ko na yung anak niya. Yung kalabaw pa kinampihan.
Eh, ganyan naman talaga yung mga mayayaman eh. Mas maamor pa sila sa mga hayop. Yung mga aso't pusa nila, ang kinakain, sariwang karne. Uh. Pero yung katulong, ang kinakain, bulok na repolyo na nilaga sa asin. Kaya ugaling hayop sila dahil mas malapit pa sila doon sa mga hayop nila.
Tao po!
O, baka si Manny yan, buksan mo.
Wala naman tayong kilalang money.
Maniningil. Aray ko! Aray ko.
Oh, napadpad kayo sa dampa namin. Bakit? Pinasusundo ba kami ng papa nyo dahil gusto nila kaming kastiguin dahil sa pagkawasak ng panga ng kalabaw nyo?
Ako'y humihingi ng dispensa at kapatawaran sa iyong ama.
Naku, hindi naman yun ang pinunta ko rito eh. Pasensya na kayo sa inasal ng papa ko at ng kapatid ko, ha? Kasi, sorry, papa ko kasi may alta presyon. Kapatid ko naman, sumpungin talaga. Oh, hindi niyo ba ako aanyayahan pumasok?
Ah, tuloy ka, tuloy ka.
Nakita ko kung paano mo iniligtas si Ana at kung paano mo pinatulog ang kalabaw. Kaya, please, tanggapin mo naman ang maliit na halagang to.
Wow! Elsid! Salapi ang kapal!
Tembong, stop tokong. Alam mo kasi mo, ah, este, iha. Eh, yung ginawa ko, eh, kusang loob yun. Kami mga mahihirap, hindi kami nagpapabayad.
Elsid, ikaw lang yun. Ako nagpapabayad ako eh.
Eh,
Hindi niyo ako kilala at hindi niyo rin alam ang pwede kong gawin. Oras na hindi mo tinanggap ang perang ito, magdaramdam ako. Iiyak ako ng iiyak at baka hindi na ako umalis rito.
Sige na, Elsie, tanggapin mo na yung pera. Pag hindi umalis yan dito, saan mo patutulugin niya? Nakita mo naman, iisa higaan natin. At higit sa lahat, wala tayong kubeta. Sa umaga nga, sa pilapil lang tayo nakaupo eh.
Sige, kwento mo na yung buong buhay natin. Umpisa mo na.
Sige na.
Oh, na paano naman to? Ano nangyari dito?
Yan ay isang alaala ng kanyang kabayanihang ginawa para sa bansang Pilipinas.
Oh, kawawa ka naman pala eh. Mas lalong kakailanganin mo to. Sige na, tanggapin mo na to na makauwi na rin ako.
Pakilagay na lamang dyan sa lamesa.
Hmm.
Maraming salamat.
Hindi, kami nga dapat magpasalamat sa kabayanihang ginawa mo sa kapatid ko eh. Oh, tuloy na ako.
Mm.
Bye.
Sige, Iya.
Hatid na kita.
<laughs> It's okay, I can manage.
Ingat ka. Bye! <laughs> Ang ganda. Ang ganda talaga.
Maganda siya?
Hindi. Ang ganda ng pera. Sampung libong piso. Ang ibig sabihin, limang libo sa'yo, limang libo sa akin. At yung limang libo ko, itataya ko sa weteng.
<laughs>
Bakit na naman? Tama naman yung iniisip ko ah.
Wala na nga tayo makain, tataya ka pa sa wedding? Yung kalahati niyan, dadaling ko kay Aling Ebeng. Yung namatayan yung may anak na may T V.
Ano?
Aba, Tembong, maawa ka naman. Walang pampalibing si Aling Ebeng.
Oh, Arnel! Mukha ka na naman nakipagyera dyan. May malaking diskurso naman kayo ni Ana, no?
May bago pa ba dyan sa sister mo? Umalis na lang ako, baka lumala pa ang bagyo.
No, don't worry. Malapit na naman ang opening ng classes sa Manila eh. You'll have enough time to convince her. Diba? Smile!
Sana nga.
Ang wrinkles, Ana! Ang wrinkles! Tandaan mo, lagi sinasabi sa atin ng ating dermatologist na kung anong nasa isip, hmm, siyang lumilitaw sa kutis. Gusto mo bang tumanda ka agad? Ano bang problema mo? Who's your problem ba? Si Arnel na naman.
Eh sino pa? Kung makaasta kasi yun, akala mo, engaged na kami.
Excuse me, no? Pero hindi pa ako sigurado kung siya talaga ang gugustuhin ko.
Ano ba plano mo sa buhay? Ang magpaka-old maid ka na lang. Ang habang buhay umupo na lang sa rocking chair na to. Kung may problema ka, huwag mong pasanin. Isalin mo sa iba. Better still, ipasolve mo kay Bernardo Carpio.
Sino na naman yung Bernardo Carpio na yan, ha?
Sino pa, edi yung poging mala Samson ang dating. Yung nagpatumba ng kalabaw kanina nung muntikang napatay.
<laughs> Ano ka mo? Ano ka mo? Ano yung sinabi mo? Ulitin mo? Pogi! Are you crazy, ha? Alam mo, kung malabo na yung mga mata mo, magpatingin ka na sa optometrist.
O ayan, ayan! Umanda na naman ang pakasuplada mo.
Bilib na bilib ka talaga sa unggoy na yan, ano? Ha? Ha?
Eh obvious naman sa kinikilos ko, di ba?
Pwes, ikaw ang magpakaloka at mag... sa unggoy na yon.
Pa,
Oh, Iha. Ano ba nangyayari sa inyong dalawa magkapatid? Hindi na kayo nagkatagpo.
ang papa naman, hindi ka na nasanay sa kapatid kong yon. Alam mo naman pag araw siya, gabi ako. Pag gabi naman ako, araw siya. E paano pa kami magkakatagpo nun?
Ah, ano Ebeng? Pakikiramay po ako. Um, meron po akong konting halaga rito. Makakatulong po ito. Sige po.
Ang gusto ko ay ayusin yung mabuti ang... Ikaw, Maxi. Ang tingin ko sa'yo ay parang binabalewala mo. Baka nakakalimutan mo. Milyones ang pinapasok niyan sa ating kaban sa bawat araw.
Don Ricardo, alam ko ho yun. At alam ho namin lahat yun. Pero mainit ho ang panahon ngayon. Paano na yung mga kaban na pumapasok sa atin? Paano kung na-target kami? Paano kung nabutas yung mga sako? Sino makikinabang dyan? Ang mga buhayang nagkalat sa gobyerno.
Ha! Kapag nangyari yun, sir, hmm, kayo rin ang mawawalan.
Tandaan nyo, gusto ko manatiling number one financier ng mga hindi lamang dito sa Luzon, kundi pati buong Visayas at Mindanao.
Huwag kang mag-alala, Don Ricardo. Hindi ka lang magiging number one. You'll always be the only one.
Alam mo, Elsid, napag-isip-isip ko, kung habang buhay tayo dito sa asyenda, walang mangyayari sa atin. Walang asenso.
Ano binabalak mo?
Mabuti pa, yung perang ibinigay sa atin ni Don Ricardo, gamitin natin para makapagsimula.
Eh, saan tayo pupunta?
Sa Maynila. Di ba sabi nila, ang Maynila raw, ang syudad ng bagong pag-asa?
Pag-asa? Magtatrabaho tayo sa Pag-asa?
Hindi. Iba naman yung sinasabi mo, yung Weather Bureau yun eh. Ang ibig sabihin ng pag-asa, hope.
Ah, sa sigarilyuhan tayo magtatrabaho.
Elsid naman eh. Konting English lang, hindi yung pumadali.
Baka may makarinig sa'yo. Alam mo namang grade two lang ang inabot ko eh. Kopyahan pa yun.
O nga pala, no?
Kailan tayo luluwas?
Sa lalong madaling panahon. Paalam, kahirapan!
Halika na! Mahuhuli pa tayo sa biyahe ng train eh.
Bye-bye! Uy, uy. Elsid to. Oh.
Kayo, ngayon! Arestado kayong dalawa.
Eh, bakit ho?
Anong bakit? Hindi niyo ba alam na bawal tumawid dyan? Ang tawag doon, jaywalking.
Jay Walkman? Abay, wala ho kaming kilalang Amerikanong Jay Walkman ang pangalan. May kilala ka bang Jay Walkman?
Hoy, ignorante! Jaywalking, ang ibig sabihin, tumawid kayo sa hindi dapat tawiran.
Mamang pulis, pasensya na ho kayo. Wala ho kami kaalam-alam dito sa Maynila eh. Bago pa lang ho kami.
Tara, tara sa presinto.
Boss, sir, sir, Mamang pulis, pag-usapan na lang ho natin to.
Ganun ba? Bueno, pwede naman natin pag-usapan yan ah.
Pera? Ay, di pa pwede yan. Wala sa listahan ng mga gastos natin sa Manila yan. Mas gusto ko pa makulong kaysa magbayad dyan.
Ah, ganon. O bueno, sa presinto talaga bagsak nyo. Tena!
Opo, opo, sandali ho lang, sandali ho lang. Ah, <laughs> eh, mga pamangkin ko sila eh. Eh, kadadating lang ho nila rito, galing ho sa probinsya.
O ngayon,
Eh, patawarin niyo na ho sila. Hindi na ho maulit yun.
Siya, siya, siya. Sige na nga. Pero babantayan mo ang dalawang yan. Baka sa susunod eh, masagasaan ang mga yan.
Ah, oo, babantay ko.
Sagot mo yan, ha?
Sigurado.
Sige, lakad.
Uh, tara, tara.
Ah, maraming salamat nga ho pala sa pagtulong niyo sa amin. Ako nga ho pala si Tembong, siya ho si Elcid. Ano ho pangalan nila?
Ah, ako si Nonong. Alam niyo, nung makita ko kayo, naalala ko nung bagong salta ko rin sa lungsod eh. Ganyan-ganyan din ang pangyayari. Teka, saan ba kayo tutuloy ng lagay na yan?
Ah, sa Manila Hotel.
Eh,
May bahay na tayo?
mahal dun ah.
Mahal daw dun ah.
Ah, nagbibiro lang ho ako. Wala nga ho kaming bahay rito eh.
Ah, wala ba? Teka, pansamantala, sumama muna kayo sa akin. Ano?
Ano?
Mabuti ako nakakita sa inyo. Alam niyo ba dito? Marami nagkalat na masasamang elemento. Delikado ang katulad yung walang pirmi ang inuuwian dito. Walang problema dyan sa barong-barong ko. Kaya lang, pasensya na kayo. Medyo konting tiis. Mabuti na yun kaysa wala naman kayo masisilungang bubong pagdating ng gabi. Marami akong mga alagang bata. Ay, huwag kayo mag-alala dahil sila naman ay magagalang, mababait, at mga tahimik na bata.
Ah! Are, are. Mang, Mang Nonong, tama kayo. Sila nga yung mabait, magalang at tahimik.
Pangit mo! Ang laki ng butas ng ilong mo! Umalis ka dyan, baka masingot ka! Ano pangalan mo?
Tembong.
Tumbong? <laughs>
Bata, mga bata, huwag niyong binibiro yan. Ulo niyan. Marami nang kain yan. Ang gustong-gusto, yung mga batang tanong ng tanong.
Ah, ganon. Dapat pala, makulong. Yan! Makulong si Tembong! Ikulong si Tembong! <laughs> Ikulong! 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 Ay, si Kuya B-Boy.
Sa akin galing?
Eh, namulot po ng basura.
Kasi nga pala, ha, ito ang bago natin makakasama, si Kuya Elcid nyo at si Kuya Tembong nyo. Sila makakatulong natin sa paghahanap ng pagkain.
Ayos!
Yay! Yay!
Magandang hapon po.
Oh, o kaya itang malayo nilakad mo, ha, Nora?
Hindi naman po. Ang mga bata, may dala akong pagkain, oh.
Yay! Penge! Ako rin! Hati-hati tayo.
Kasi nga pala, oh, ito nga pala si Elcid. Si Elcid at saka si Tembong.
Kamusta kayo?
Um, okay.
Um, Tata Nonong, di na po ako magtatagal, ha? Mauna na po ako.
Oh, sige, mag-iingat ka, ha.
Sige ho.
Salamat.
Sige.
Ang dami nila nakakahiyang tumira rito.
Uh, Mang Nonong, pwede ho magtanong, isa lang?
Ano yun?
Balak niyo magtayo ng bahay ampunan?
<laughs> Eh, yung ba mga bata? Wala. Alam niyo yung mga batang yan eh, nakita ko noong araw sa lansangan nakakalat-kalat. Kagaya niyo rin. Eh, wala naman akong kasama rin sa bahay, kaya inampun ko na.
Eh yung...
Ah, si Nora. <laughs> Inaanak ko yun.
May anak kayo doon? Ang ganda nun, ha?
Hindi, inaanak ko.
Ah, inaanak niyo.
Kumpare ko tatay nun eh. Eh ngayon, tatay niya, nanay niya, patay na, ulilan lubos na. Ako na lang ang tumitingin sa kanya.
Ah, Mang Nonong, tutulungan po namin kayo. Gagawin po namin ang lahat ng aming makakaya para po mapakain namin na maganda yung mga bata. At uh, makapag-aral din po sila.
Salamat. Eh, talagang nahihirapan na rin ako eh.
Ah, Mang Nonong, pero bago namin simulan ang pagtulong, pwede ho makahiram na isang daan?
Hmm? Hmm?
<laughs> Nagbibiro lang ho siya.
Nagbibiro lang.
Akala ko totoo, <laughs> hindi nervous ako.
Oo, nagkulay talong nga kayo eh. <laughs>
Temo, malapit nang sumayad yung bangka natin. Alos na tayo pera.
Walang problema. Mangho-hold up tayo ng bangko.
Abay, ka pala eh. Eh bakit tayo mag-hold up?
Eh, yun ang nakasulat sa comics eh.
Liwanagin mo.
O, ito na pala si Biboy eh.
Oh, ayun pala si Bimbo.
Oh, Crisologo.
Kuya Tembong, Kuya Elcid, may kasalanan kami. Hindi naman namin pwedeng itapon tong mga to.
Ano ba yan?
Pwede po bang makituloy? Kasi po wala na po kami matitirahan eh. Kahit ngayon lang po.
Sige na po kasi po ang lamig-lamig po dito sa labas eh.
Siyam, isa na lang ang kulang, pwede na tayo sumali sa P B A.
Ikaw naman, Biboy, oh. Ang dami-dami na natin dito. Nakakahiya kay Elcid.
Ah, wala pong problema dyan. Alam niyo po kasi kami ni, uh, kami ni Tembong, kahit po dalawampu pa yan, eh tatanggapin po namin yan ng buong puso. Di ba, Tol?
Yes, yes, yo!
Pasok kayo. Upo kayo. Upo kayo. Mga anak, eto ang inyong Kuya Tembong. Ha? Mas matanda sa inyo, pero bata ang isip niyan.
Naman.
Magmula ngayon, miyembro na kayo ng pamilyang ito. Tinatanggap na namin kayo.
Alam mo, Elsie, maghapon na tayo naghahanap ng trabaho eh. Ginabi na nga tayo eh. Mabuti pa magpahinga muna tayo.
Ano yung mo sabihin? Ayaw mo na. Ha? Sumusuko ka na. Pagod ka na.
Eh, tutulad mo naman ako sa'yo. Eh, palagay ko, nanghihiram ka ng lakas sa labindalawang kabayo eh. Eh, kung hindi tayo hihinto, baka huminto na yung puso ko sa paghinga.
Oh, ba, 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 ba. Babae yan. Hindi dapat sinasaktan yan.
Aba, loko to.
Oh, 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 oh. Kasalanan mo yan, ha? Oh! Manigarilyo ka muna. Alright. Yeah! Eh, si Bruce Lee pala ito, eh. Yun na ba mano mo? Ah! Sumusobra ka na!
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. You're out!
Pakialamero ka! Bakit ka nakialam sa away namin, ha? Nagpapalapat ka talaga ng papel sa akin.
Ah, magandang binibini. Hindi ko ginawa yon nang dahil ikaw eh, anak ni Don Ricardo. O isang napakayaman. Ginawa ko yon dahil nangangailangan ka ng aking tulong. Dahil ako, ayoko nakakita ng babaeng sinasaktan. Nagdurugo ang aking puso.
Oh, is that so? Well, hindi ko kailangan ng tulong mo. Dahil unang-una, hindi ako naaapi. At pangalawa, away namin magkaibigan yung away namin kanina. Pulis!
Away na mag...
Pulis! Pulis!
Ba bakit ka tumata...
Saklolo!
Bakit
Masama pala yung tumutulong
Pulis!
tumatawag ka ng pulis?
sa kapwa.
Hulihin niyo to! Binugbog yung kasama ko! Pulis!
Teka muna! Bakit na yung ulo?
Pulis! Pulis!
Ha?
Bu-
Nako, patay.
Alam mo, Elsie.